Pinatinding gera kontra magsasaka sa Masbate sa ilalim ng deklarasyon ni Marcos Jr. na pagdurog sa NPA. Sunod-sunod na mga kaso ng paglabag sa karapatang tao ang naitala sa Masbate sa unang bahagi ng taong 2024 matapos ang panibagong deklarasyon ng rehimeng US Marcos na durugin ang NPA bago matapos ang taon. Karamihan sa mga biktima ay mga magsasaka, sang-ayon sa nagpapatuloy na kampanya ni Marcos at lokal na tuta tulad ni Gobernador Antonio Kho na kamkamin ang libo-libong ektarya ng lupa sa probinsya. Tampok dito ang pagpatay ng mga elemento ng 2nd Infantry Battalion Philippine Army sa matandang mag-asawang sina Pedro Regala, 78 taong gulang, at Florencia Regala, 67 taong gulang, sa Barangay Tuburan, Bayan ng Kawayan noong ika-5 ng Pebrero. Ang mag-asawa ay mga magsasaka sa lupaing AAA na matagal ng pakay ni Gobernador Kho na makamkam para sa kanyang interes sa rancho. Ilan pa sa mga naitalang kaso ng abusong militar mula Enero hanggang ikatlong linggo ng Pebrero taong 2024. Noong ika-6 ng Enero, iligal na inaresto ang apat na sibilyan na nakilalang sina Elorde Brabante, Jerel Lumuntod, Maria Veronica Bacunawa at Romeo Baoso mula sa iba't ibang mga bayan sa probinsya. Noong ika-29 ng Enero, naghasik ng terorismo ang mga elemento ng CAFGU sa pangunguna ng militar na si Sergeant Ramos sa mga komunidad na sumasaklaw sa Hacienda Mortigue sa bayan ng Pio B. Corpus at Esperanza. Sa bayan ng Pio B. Corpus, binugbog at ninakawan ng alagang manok si Johnny Compuesto sa Barangay Labigan, habang sinalakay ang tahanan ni Roel Menchavez sa Barangay Tubog. Sa Barangay Tawad, bayan ng Esperanza, ninakawan sina Inday Cañete at Ruben Menchavez, habang nakaranas ng pananakit sina Kadong Mendoza at Wailin Menchavez. Noong ika-29 at ika-30 ng Enero sa Sitio Malapinggan, Barangay Sumil, Bayan ng Mobo, pinaputukan ng ilang elemento ng 96th Military Intelligence Company ang mga residenteng nangahas magkupra sa niyugang inagaw ng militar sa Sitio Malapinggan, hangganan ng Barangay San Jose Uson at Barangay Sumil, Bayan ng Mobo. Walang habas na nagpaputok ang militar sa kabila ng pagmamakaawa ng mga residente, lalo na si Edna Lalaguna Masamok na may anak na may sakit sa puso. Napilitang umalis ang pamilya ni Masamok sa kanilang tahanan papunta sa sentrong baryo. Pagbalik ng pamilya kinabukasan ay nadatnan nila ang kanilang tahanang niransak at ninakawan ng naturang mga elemento ng 96th Military Intelligence Company na nakilalang sina Christian Ade, Joker Ade at Nonoy Taloy Ade. Noong Pebrero taong 2024, binantaan ng militar ang aplikante sa pagkaguro na si Ganggang Rondina na pagkakaitan ng teaching items kung tatangging maging asset ng kaaway. Si Rondina ay residente ng Barangay Liong, bayan ng Cataingan.
Kasuklam-suklam din ang gawa-gawang kasong isinampa ng militar sa mga biktimang sina Hamara Tumangan, Ruel Hagnaya, Aldin Tumangan, Rico Cuyos at Sinin Dolite na walang habas na pinagbabaril ng mga tropa ng 2nd Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay Balantay, Bayan ng Dimasalang noong ika-16 ng Hunyo, taong 2023. Nasawi sa naturang pamamaril ang kasamahan ng lima na si Ray Bilan, isang minor de edad. Binigyang diin ni Carlos Del Mar, tagapagsalita ng Jose Rapsing Command, Bagong Hukbong Bayan ng Masbate, na ang banggaan para sa kapangyarihan ng mga Marcos at Duterte ay nangangahulugan ng mas matinding pasismo para sa mamamayan. Aniya, sa ilalim ng pinagsamang paghahari ni Marcos Jr. at Duterte, umabot sa 109 ang bilang na pinaslang ng militar sa probinsya, habang libo-libong ektarya ng lupa ang naagaw mula sa mga magsasaka. Kaugnay nito, idineklara ng Jose Rapsing Command, Bagong Hukbong Bayan ang panatang magwasto sa pamamagitan ng pinaigting na armadong paglaban upang panagutin ang AFP, PNP, CAFGU at kanilang mga kumander tulad nina Gobernador Kho at Marcos Jr. sa kanilang mga krimen sa mga Masbateño. Ito si Kasamang Feng mula sa Jose Rapsing Command, NPA Masbate, nag-uulat para sa Radyo Bulusan, Balitang Bayan.